Okay, Jayven, layo na konti salita. Okay. Ready? Set, ready ka pa. Yan, ganyan lang. Magayon ka lang ako, Jayven, no? Sako mo, sako mo muna. Go. Yan. Yan. Umpisa mo na ako. Yun, ganun ka, Jayven. Very good. Yan. Umpisa mo lang. Go. Go. Careful with movement lang. Front, back. Yan, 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 yan. Go. Yan, very good. That's all may movement. Go. Okay. Kasi ba next may movement na. Tapos ito. Movement. Go. Very good. Go. Very good. Go. Very good. Go. Very good. Ganda. Okay, okay. Ganda, okay. Very good. Go. Very good. Very good. Okay, go. Nice try. Go. Go. Ganda, okay. Go. Go. Last five. Last four. Last three. Very good. Last two. Last one. Very good. Ulit, Kuya Akil, saka Kuya Jayven. Change position kayo. Okay. Ready ka dalawa. Same pa din. Ready. Set. Go! Go. Kuya Jayven, with movement na. Taas ka na. Taas na konti. Yan. Go. Yan. Very good. Taas. Very good. Ganda, Kuya Jayven. Very good. Very good, Kuya Jayven. Go. Nice try, Kuya Jayven. Go. Yan, ganyan lang, Kuya Jayven. Very good. Ako mo na. Ang ganda, ah. Very good. Ako mo na. Go. Very good, Kuya Jayven. Ganyan, malalim na. Nice try, Kuya Jayven. Very good, Kuya Jayven. Very good, Kuya Jayven. Nice try, Kuya Jayven. Very good, Kuya Jayven. Very good, Kuya Jayven. Very good, Kuya Jayven. Very good. Next, Kuya Jayven. Very good. Very good. Very good. Nice try. Very good. Last two. Last two. Last two. Go. Last two. Last one. Last set. Tapos, left heel, tapos right. Ready ka dalawa. Last set. Tapos left heel, tapos right. Pero, para makadalawang haba ko. Dalawa, nasa ka ta? Sa iyo.
Lakad pa rin.
Ito na, no? Naabot ka nila, no? Abot ka nila ito. Ito na yun, no?
Alin po?
Para sa akin nagawa, no? Ready, set.
Kuya Jayven, head movement na. Uppercut ako Kuya Jayven. Kuya sa buha ka ng konti ah. Dapat di magasalin buha ka pagka buha ka mo. Ready? Set. Go! Buha ka. Very buha ka ha. Yan! Yan, ganyan lang pagka buha ka, hindi ka masara. Very good. Go! Very good. Go! Very good, Kuya Jayven. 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 Go! Nice try. Pero maganda ah. Okay lang. Pasok mo lang. Pero maganda tira mo. Ang ganda oh. Lalim. Very good ah. Very good, Kuya Jayven. Go! Nice try, Kuya Jayven. Huwag pa lima. Pasok mo lang. Okay, okay, papasok na konti. Yan, pwede na yun. Pasok na konti ha. Very good, Kuya Jayven. Go! Very good, Kuya Jayven. Nice try, Kuya Jayven. Very good, nice try, Kuya Jayven. Oh, kung pangalima, sayang, sayang. Go. Very good, ganun. Okay na. Basta pasok lang, okay na. Very good. Last four. Last three. Last two. Pasok mo lahat ha. Last one. Very good, parehas. Okay. Very good, okay. Oh, bola mo na. Tapos, ano na? Dry, ano? Net kill, tsaka ano, drive. Net kill at drive.
Di ba kubad, coach?
Ha, pwede.
Banas. Ganito sa anay.
Ha?
Ganito sa JC.
Net kill at saka drive.
Mainit naman to.
Sino?
Ay, ba din?
Ay.
Net kill at drive. Sino?
Drive na, no?
Coach, ako niyo na po yung charger niyo?
Hindi pa. Si Coach Benjo inabot sa Bagyo sa Lucena mismo Kalis.
Ano pinagawa niyo?
Ito ko sa no?
Ano pagawa?
Hindi pa rin.
Charger ah.
Netting, net kill. Netting, net kill.
Nasa charger mo?
Ito gumaka.
Bakit?
Hindi mo na, hindi pa games.
Tabunan ni Coach Benji.
Ha?
Tabunan ni Coach Benji.
Now?
Nakaupo si Coach Benji.
Ah.
Nagdapat sila gamit mo yun.
Ano ba? Ano na ka? Ano ba?
Ay, hindi mo yun mapakita sa hotel.
Umuwi din ng gabi.
Nakano sila motor? Saan galing sila?
May pasok na bukas.
Wala ha?
Wala.
Yo, wala ho. Alin ho?
Saan ba sa boss?
Ember ka?
LM5.
Lahat, lahat. Buong Quezon.
LM.
Oh. Yun, bukas ako gagawa. Natamad ako magawa ng ano eh. Mga AC ang inapagawa.
Ano ba? Tono yung sayaw? Yung follow tono? Hindi. Hindi. Tono, hindi. Tono, hindi.
Yung 5 kaya pamilya.
Oo, oh, yan po.
Ay, wala.
Taas noon, sabay-sabay. Liwanag sa laro. Labanang may puso. Larong pambansa. Di magkaya.
Binalik na pala kita ngayon. Basketball high school.
Huh?
Ito, ang basketball high school.
The next bike?
Tignan.
No, sa Javen ta.
Giving ay.
Javen ta.
Javen, mga paak, delikado.
Ay, harap. Bye.
Yung training sa bahay nito, nakatulong sa mga stroke.
Oh.
Good shit.
Dili, bay.
Okay.
Tayo sila. Tayo taas mo sabay. Doon tayo ko sa ito.
Ito? Para balikat ko para.
Ah.
Para maiksi.
Dapat ng
Okay na.
Ay, ba talaga na bumuli pa eh.
Ulit ako ha.
Sobra ka naman nag-iwan mga. Tapos na kayo sa netting. Forehand saka backhand. Kasunod na lang ay ha? Head kill saka drive. Kay JP, ano yung ano mo? Yung lift mo. Buwan mo. Kasi may lift kay JP, ang hirap, baka delikado yun.
Alin ho?
Yung lift niya nasa lock. Kaya JP, ka muna tayo.
Alin ho?
Lift.
Ah? May nagpi-grip.
Pagtangas ng bola. Go ka JP, ka muna ka JP. Mas lamig.
No,
Ka JP. Ito, papatay mo no. Pero ka, kabit na ako dyan.
Coach, dito po.
Yeah.
Tatamaan yun.
Tatama po eh.
Pareho lang ako, tsaka mahal.
Patay daw. Bisa dalawa ka. Dapat ano lang, papel. Ito lang, ka JP mo. Hindi malaksan.
Kontrolin mo na lang yung bola mo.
Ito lang ka JP mo.
Ang grip ay V grip.
0.
0, 1, 2. Go. Tingin face.
Shout out sa mga nanonood.
Ikaw parang nagkita mo ko dyan. Para natigas mo. Ito sila. Ha? Go. Shout out po kay Kuya Titan.
Okay na po.
Kay Titan. Crystal Adaw. Go.
Shout out kay Ethan. Ay, Titan. Ethan talaga.
Ethan. Wala po kami.
Shout out Kitlin.
Go. Kay Jeben. Kaya ako pag naman si Kay Jeben. Kaya ang galing mo ng video ngayon. Ang ganda ng mga anggulo mo. Observe ko, ang ganda ng. Ang ganda ng. Hindi nga, yung kabinyo ninyo kahapon ah. Marunong ka lang pumesto ko sa magandang angle ha. Go. Dapat, Kay Jeben. Kay Jeben, 5% lang yung power ha. Go.
Sabay
Coach, kita ka dapat ko.
Hindi kay, ito ko, sa pinto.
Pwede po kasi.
Sa pinto. Okay, go.
liwanag sa laro.
Si JB lang yan.
Opo.
Doon dapat, kita yan.
Dito ko.
Kita yan. Go ka, JB. Ganyan ka lang, lips ha. Luwag hawak, luwag, maluwag. Go. Wag mo, sit ka. Na, huwag ka na lumapit, huwag ka na lumapit.
Abutin mo lang.
Abutin mo lang. Yan, go. Tapos yung nakita mo, dito punta. Follow through muna. Yan, go. Sorry, sorry. Oh, ginanon mo. Go. Yan, one. Last lang hawak. Maluwag, maluwag, maluwag. Yan, very good. Hintayin mo sa ilalim mo kain. Yan, go.
Bend ka.
Go. Yan, naganda na. Yan. Ilang yan. Yan. Mas ano pa, mas kalmado pa, huwag mo laksan. Yan, ganyan lang. Very good. Sabi lang, go. Very good, go. Go. Hindi mo sa baba, hindi mo sa baba na konti. Hindi mo sa baba, hindi mo sa baba. Yan, iba. Go stop. Another video. Hindi ba nyo? Sabi lang. Ready. Oo, buka ka ikaw. Atukin mo lang ha. Yung paa mo, doon ka na konti. Buka ka.
Layo ka pa.
Ready? Go. 1. 2. Yan, very good. Okay na, ganda na. Yan, 3. 4, very good. 5, very good. 6, okay na, ganda sa ka. 7. 8, very good. 9. 10, very good ah. 11. 12. 13, ano pa daw? 14, yeah. 15. 15.
16, 17, 18, 19, 20. Sa pag-serve, ganyan din. Yung right foot mo lang nasa likod. Pero ganyan din ang pag-serve. Go. Go. Last 4. Last 3. Last 2. Last 1. Sabi pa, pa, pa. Yung tama, bawasan mo pa. Mga ano lamang, mga 50, mga ano lang. Kakabi lang nun, yung lakas. Kasi malambing na malambing pa. Go ka dalawan. Pero same stroke, walang mabago. Dahil pa konti. Papalantuhan mo na. Go. Yan. Yan, okay na yan. Pero kung kailangan ko dito. Dito ka, kailangan ko dito. <laughs> Pwede kamay mo. Nagagaan. Pero naipit ano. Easy lang, para 1 plus 1. Go. Yan. Ay, with movement atras. Atras. With movement ah. Go. Walang mga bago ha. Yan, walang mga bago. Ganun pa rin.
Ay, Kuya Prince.
Go. Walang mga bago ha. Go. Up. Umiba. Umiba yung dapat tayo. Go. Go. Go.
Lakas na ng ulan.
Go. Last two.
No.
Para nagipit ka. Last one. Last, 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 last. With movement. Tapos, kayo namin.
Tapos na po, okay na po.
Hindi, isa pa, isa pa. Dito. Ready? Dito mo sa dulo.
Hi, Kuya Prince.
Habang tulungan ka. Ready ha? Pagka dalawa na.
Hello.
Go! Go! Ready ka konti. Gusto kong gawin yung kanina, yung parang yung kanina. Yan, go. Atras. Atras. Atras ka pagkapalo mo, atras.
Matamaan ka.
Yan. Pagkapalo mo, atras.
Vince, Vince.
Pagkapalo mo, atras.
Here.
Go. Pagkapalo mo, atras. Hindi ka atras.
Come on, come on. Baka matamaan ka.
Dalawa maganda. Dalawa pa atras. Yan, go. Go. Isa, dalawa, go. Isa, dalawa, go. Isa, dalawa, go.
Galing, galing.
Isa, dalawa, go.
Dito ka lang.
Isa, dalawa, go.
Galing.
Isa, dalawa, go. Isa, dalawa, go.
Kuya?
Ulit ah. Isa, dalawa, go. Isa, dalawa, go.
Pulot ka, pulot.
Isa, dalawa, go. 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 Isa, dalawa, go.
Uy, uy. Ano?
Easy na. Isa, dalawa, go. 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 Isa, No, mamatay na. Dalawa, go, last one, go. Very, very nice. Sabi ko, patay na pinatay.
Lakas na.
Sabi ko, ay, kala ko, go, patay na.
Ah, Kill.
Go. Ay, Kuya Prince!
Ang lakas na.
Sino ako?
Okay na yan.
Ha?
Kuya Akil. Lakas ng ulan.
Uy, lakas na.
Mga PS coach.
Abot agad ang bagyo.
Bumabagyo pa dito ngayon sa Catanauan. Kaya sa loob po kami ng bahay nagtitraining. Bumabagyo po dito sa Catanauan. Kaya training po namin sa loob ng bahay.
Bato mo sa akin.
Okay, JB. Kuya, ano, excuse me. Kuya, ano? Mata sa mata.
Bato mo sa akin, bato.
Yo, kuya, ano? Sino na?
Siya
Kuya Akil na.
Yun. Saba, saba.
Bata sa mata, ha?
Saba, saba.
Ay, grabe.
Yun.
Pwede ka na mag-coach. Kuya Prince.
Saba, saba.
Isa pa.
Ay, video ka,
Yun.
Ano natingin?
Kuya Akil. Isa pa. Isa pa.
Saba, saba.
Isa pa. Coach, dito.
Okay, lapit, lapit, lapit ka, okay.
Saba. Saba.
Okay, lapit.
Saba. Saba. Ay, dapat sa akin. Yun na.
Yan.
Pinangilata mo ta.
Bawal mo yata.
Nanay, sorry mo.
Shout out po kay Kuya Liam Saavedra.
Cute ay.
Saba, saba.
Kaya shuttle ka kanyo.
Saba.
Kuya ano? Shuttle, Kuya Shuttle. Peace mo siya.
Kuha shuttle ka, kuha shuttle.
Pids mo ko, pids mo ko.
Peace mo si Kuya ano, si Akil. Oh. Kuya Prince, oh. Kuya Prince, oh. Kuya Prince, oh.
Ayun ah.
Oh. Peace mo si Kuya Akil.
Pids mo ko.
Oh, si Coach, ano?
Coach Prince.
Coach Prince. Tama ka.
Ito.
Oh, ha? Oh, Coach Prince, oh, sorry.
Go.
Pids mo ko. Pids.
Pids, pids. Bato, Kuya Kel,
Pids.
Doon ka, doon ka, doon ka.
bato, Kuya Kel.
Lapit, lapit, doon, lapit, lapit doon.
Dito ka, dito ka.
O, tama sa mata, oh. Doon ka, lapit doon, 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 doon.
Yun.
Dun, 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 dun.
Doon ka. Doon ka. Kung wala siya ng tama, ang tira ha.
Yun.
Doon ka.
Dito ka dito.
Yeah.
Ready.
Baka,
Go, Coach. Go, Coach Prince.
Madali.
Shuttle.
Ayun naman siya, ka doon. Gamit ano.
Yeah.
Ready. Kaya, okay, lapit ako din. Hindi ko makita sa video.
Ah. Ready, set, go. Yun, galing.
Oh, very good, Coach Prince.
Ready. 1, 2. Yun, galing.
Go, Coach Prince. Pa. Go, Coach Prince.
Ang galing.
Ang galing magbato, ha. Go, Coach Prince.
Ang galing.
Ah, very good, Coach Prince. Ha? Go pa, bola pa, bola pa. Bola pa.
Buhat na siya.
Pwede kayo mag-coach.
Baka, nabagyo na.
<laughs> Oh, ayos ang shuttle.
Ang galing.
Ah.
Go.
Kakauwi niya rin.
Second bagyo.
Ang galing mag-ayos ng shuttle, oh.
Ang bagyo pala.
May parating ulit na bagyo.
Dalawa nga ito sumalpak.
Go, pids na, pids.
May kasunod pa nga ba?
Ay, dalawa nga.
Ang lakas.
No, okay lang yun.
Kaya dalawa eh, dalawa.
Si Imo,
Okay lang yun, okay lang.
Mag-pitch ka na dyan.
saka sino? Si Chrising.
Eh, si Chris tapos na.
Oh.
Lumabas na, si Ending yung isa.
Si Inding. Tapos pumasok yung si Imo.
Oh, si Emo pareho nga mapasok, kaya ang kulit talaga eh.
Sabay.
Sabay mo.
Oh, ready kuya, ano?
Oh, pids na, pids.
Hindi ko sa iya.
Pids.
Ang gagat.
Go.
Go, isa pa. Balik.
Yun.
Pa.
Ang jacket ka ta.
Isa pa. Isa pa. No look, ano ha? Pwede.
Tara na!
Nice, coach.
Bato mo naman ako.
Tara na!
Okay na. Gating na kami. Kuya Prince, ano na?
Naligo sa ligo. Tara, ligo tayo.
Hindi ako. Game na, game na. Netting na, net kill na. Net kill. Natawa doon.
Ay!
Ito rin ako doon.
Dito na tayo daw
Ano kulay?
Wait.
Hindi.
Lang.
Sabi ka eh. Ano yung chinelas mo, Kuya Prince?
James, nasa stickers mo.
Palo, palo. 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 Sama, sama.
Ito yung palarong pambansa.
Ayun, galing. Ayun.
Ala, yes siya.
Okay na, okay na.
Tara na, tara na.
Ayun na, chinelas ka na. Magkati maggatas. Kukuha ka sabi ako.
Bye-bye.
Ito na, nag-training na kami.
Mamaya na lang.
Maya naman, maya naman.
Parang ako kayo.
Tara na, bilis.
Net kill, kaya kill.
Mamaya, mamaya dyan, mamaya.
Maya naman, maya.
Tara na.
Hindi siya makatalo.
Given, pulot.
Ay.
Netting plus net kill, kaya kill. Magkasama na agad. Magaling ka na naman.
Ah, saan?
Given, pulot.
Wala kang damit, kill, sa video?
Oh.
Wala kang damit? Naka-live yan? Ready, kill, net kill. Ito eh, David, diyan ang punta ng palo kaya kill. Matama ka sa mata.
Nailag.
Netting plus net kill. Go kaya kill. Forehand mo na, forehand.
Huwag ka dyan.
In place po.
Patama ka dyan.
In place po.
Hindi, with movement na. Go. Netting. Net kill. Manila. Yan, pwede na. Go. Netting. Go, net kill. Very good, go. Netting. Go, net kill. Netting. Go, net kill. Hindi mo ginawa nung ano yun. Ay, nung provincial, ano? Hindi mo galit kill, ano? Nilubo mo. Very good. Yung bagsak na maganda. Go. Yan. Go. Very good.
Go. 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 Lang kayo ito masyado, no? Sa October mo. Kaya ano? Sa October mo lang ganito, ano? Sige, sige, nagawa.
May ganyan ako, coach, sa loob.
May ilang ka pa. Last.
Pag ganito,
Last one. Very good. Ingat lang set kayo, bawat tao. Go, go. Ready. Set. Go. Empty.
Ilan ka ko ano?
Ah, maganda mo sa. Last five, last four. Last three, last two, last one. Very good. Okay, in place, tapos mabilis, lahat na, lahat, lahat, lahat kill. As in, Jay, matawa sa mata. Ganun. Ready. Set. Go. Wiper, wiper. Kaya, kaya, kaya. Go. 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 Go.
Pen, may apple, apple pen.
Go. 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 Very good. Look at the look.